Buhay ito ay. Ito nga pala yung mga kasama ko.
Mag-hi ka.
Hi ka, baby. Oh, hi.
Mag-ano ka daw?
Mag-ano ka?
Mga ano kayo?
Oh.
Ano?
Nanguhuli ng isda.
L J, mag-ano daw kayo? Mag-hi ka dun sa vlog ng, ng Tita L J.
Hi.
Mag-ano kayo? Mag-ano? Kami po ay manghuli ng isda sa ilog.
Oh, tama, sa ilog. <coughs> Para.
Para may pang ano? Guys, ay may pangkain.
Ayan, guys. <laughs> Para daw guys, may pangkain.
Pang-ulam.
Pang-ulam.
Ulam po pala.
Na kayo, saan na kayo punta na?
Yan.
Pag
Ako tinatamad mag Sa'yo, maganda siyang salita ba?
Kunin na namin yung lambat.
Hmm, laging ano ang salita ng ate.
Tara. Yan, dito na yung utol ko. May dala-dalang palapa. Paluwa. Pangbugaw ng isda. Ayan. Ang dami na talabsa ko. Ah, maraming isda. Malalim ba dito? O, kunin na namin yung lambat. Ah.
Ha? Aming tatagubuhin na! Yung katulad ng dati sa iyo, tinisting kami, baka makadali.
Ano yan? Pako! Ah, ayos na. Masarap yan ano eh.
Tagal na yata hindi nagagalaw ay.
Ito yung lambat, kukunin. Dapat dati linisan muna yung lambat.
Saan mo? Ito.
Ay, ito, itak.
Diyan mo lang pala dito sa atin.
Ano?
Hmm, ganito ba?
Maraming isda dito. Meron din.
Hindi, doon na. Aming kinukulit sa dating nahulihan mo ng madami.
Ah, ano?
Tinisting kami, ganito mo, pag ganito ah.
Alam ko.
Yan. Tanggalin ito ah.
Kaya wala mahuhuli pag basta nyo tatagap-sawin.
Tatanggalin ko, ganito mo.
Ay, pagtatagal sa...
Ah.
Hmm.
At nagkabayan pala yung lupa.
Nabaon po sa... Nabaon po sa putik yun eh.
O, iyo, iyo ko, iyo susugsugin ng tingnan. Tayo, tayo na.
Eh, sasampa sa tabi yan eh.
Hmm. Iyo sa sa mo.
Kaya nga.
Pero ka dati,
Kaya nga.
Eh, ay, wala kang mahuhuli pa kaya basta nyo tatagap-sawin.
May...
Sabi, saka gaganin tiyon eh.
Mau, ma, mautak na ngayon ang isda. Yan, ito guys, yung lambat namin gamit.
Kaya ka, kaya. Dito.
Marami na din sira.
Lala, gaganin tiyon eh.
Ah.
Ano yun,
Yung dulo.
Sino, si Jipoy. Ay, nga, kay Ariel. Oo, oh, sayang tayo. Ito na kayo mag-iinit na. Baka nga makakagamasok din hapon.
Uh, Ano?
Hindi na tayo sasagad.
Nakuha na namin yung lambat.
Hindi na yan. Ang ka na.
Ito.
Paano yung takbo na? Paano yung antisip?
Walang huli. Walang huli. Ito nga pala yung mga kasama namin. Papainit.
Testing kung makakadali.
Hindi ko may bababa pa kayo.
Dito lang nga.
Doon nga sa doon nilamuhan ah. Sa gilid, hindi tatabugin.
Dito muna oh.
Sige, ito muna ho. Baka naman eh.
Alis ka dyan, L J! Bakit?
Nag-uutos sa kalamay kay may alam. Hawakan mo dito.
Oo, hindi pala kayo masabi.
Ito ang itangka, dito.
Ako daw. Pala eh.
Hmm.
Ako lang. Tapos pasok.
Yan ay hanggang bayawang ninyo, kaya huwag na kahit kayo maglusli.
Malalim ba dito?
Ay malalim, mukhang mga hanggang bayawang. Jealous ka dyan! Bakit?
Ano ka na sana?
Hmm.
Dahil lang huli, huling mga damo.
Okay.
Oh, yan!
Ay!
Ay, kumangat na dito ka. Aba, ang gagi, mali.
Bakit malalim nga? Bentil na nga ba sa patito ni Tito L J?
Hmm, magsabit na sa tinik.
Hanggang bayawang lang pala? Bo?
Hanggang biyan ko sa iyo, pas hanggang ulo na yan sa iyo.
Dito, dyan mo, dyan, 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 tabi. Saan, tabi. Dito sa kalagyan. May malalim pala dito. Talagang malalim mo yan. Kaya, ay, ay, ano sila dito?
Kailangan po ninyo ay
Dapat ay meron kayong pantusok.
Aray ko.
Mga ano yung paa.
Ayun.
Sige.
mga lintaan. Ay, hindi mo maramdaman, hikip-kip na. <laughs> Nang lintang iyong dugo, mamay payat, payat, payatot ka na po. <laughs> Mamay payat si Papa.
<laughs> Sino payatot? Sino? Sino ang papa?
Pag, pag
Kaya sipsipin na yan ng ano ay.
Parang pumayat.
nang linta lang tumayat.
<laughs>
Dito ma, sa tabi.
Ah, ayaw, ayaw maging payat.
Sa tabi-tabi. Oo, dyan. Tali mo. Sa tabi, sa
Ah,
Doon ka sa tabi, dapat dito na nga sa ano yun.
tabi. Saan?
yan. Yan.
Sa doon sa kabila.
Kahoy. Yan.
Sabi kaya ito.
Iyang kikito ay yun.
Ang tawag diyan?
Dito. Malalim.
Ay, wala, lubog.
Dito, dalawa dito.
Pero dyan nga yung isa.
<laughs> Di ba madali, may lakad.
Nakahuli na lang ano. Lubog naman yung ano.
Wala, eh, lambat. Ano?
Yung gaya dito. Magaya-gaya.
Huwag Kuya L J, nabasa ang cellphone.
Ano?
L J.
Ay, lambat. Wala, ay, lambat.
Ben, ah.
Nasa kabila.
Pero,
Saan?
Hindi kaya masyado mala mahaba kayo yung gawa namin. Tama na yan eh.
pero, ang ba? Kala mo, may may alam ito ka.
Dapat dikit natin sa tabi.
Ha?
Dikit dito.
Aligin natin ito na mama. Sabi.
Dito ka magtawag, R B, ah, sa kabila ka, dyan sa Aljon.
Dito, punta dito ba yung hulihin? Dito banda? Diyan. Ah, ganyan dito pala banda.
Namu, dito na lang ah. Sabi, dito na lang muna tayo sa tabi dito ah.
Saan?
Dito.
Kasi wala tayo huli.
Tunay malaman na ma may isda ng huli. Walang laman. Ganyan, wala yan.
Oh?
Wala yan pag ganyan.
Wala.
Ay, ah. Ba, naiinom ng kalabaw.
Ah.
Malaki.
Gapalag.
Napalad na eh, L J.
L J. Dapat din nasa una, harap ka.
Oh, bati, batikal ko ah.
Sige.
Saan?
Ayusin mo pagbatikal.
Ayusin mo, baka makabalik pa dyan, ah.
Mamaya, mahal.
Sama. Hmm. Saan yan? Saan may...
Dito, dito.
Ay, tagalin mo si Il dyan.
Alis ka dyan, dyan. One, two, three, go na kasi. Ano yun? Ano ba nga naman tinik ka dyan?
Ah.
Ano magawa? Sabihin na kung paano lumangoy.
Ah!
Wag na nga ninyong dak daw-dawin.
Bakit ang tinik? Pangalumangoy. Lumangoy.
Alagaan natin, ha?
Alagaan.
Natin.
Alagaan pala yan, hindi kakainin.
Sige yan.
Ano?
Ay! Hindi, pag natinik ka dyan.
Tapang ikaw. Pagpaluin, takbo.
Another one. Pili na.
Aba, meron uli. Laki! Laki! Oh, L J naman!
Ah. Yan. Ito guys, isa na naman.
L J, sige, salo mo doon, salo mo, salo.
Yan, ilagay sa timba.
O, L J ba yan?
Oh.
Uli mo! Matinik! Oo. Matinik na, huwag ka pala. Mm,
Isipsip mo sa tabi.
Gagalaw dito.
<laughs>
Ay, nagalaw.
Ito sa tabi, sabi mo.
Palay, kala ko linta.
Sa ilalim. L J!
Malalim, dito. Pinakapakapa.
Ay, namiling nga pala ito.
Ay, meron naman.
Wala.
Parang meron. Ayun o. Ito o. Ito, ayun o.
Ay, oh. Ay, nakawala.
Sayang.
Sayang.
Ay, butas kasi.
Malaki.
Meron sana, nakita ko.
Hmm.
Pero ka na! Ate Layar! Kala mo yung pan sa dulo.
Dito ka sa labas. Lumabas ka sa labas ay.
Ay, may butas kasi dito eh, yung kanina.
May butas. Abay. Gagi. Ito lang sa ilalim. Yung ano.
May tatalon?
Ano ba yun? Sayang.
Sayang yun eh.
Sayang, nakawala. Malaki na yun.
Puti pa naman yun.
Dito, sa mas tabi.
Ay, dapat dito tayo sa kabila oh.
Ha?
Dito tayo para hindi tayo mahirapan.
Saan?
Ay, sige. Sayang eh, nakawala. Malaki na. Wala, huli doon. Abay, wala.
Wala nga eh.
May pala ang tubig.
Nakapapay bulok ng huli.
Malaki na sira.
Hindi nakakadali.
Saan?
Diyan, diyan, diyan.
Ito.
Ay, ito, ito.
Eh, diyan mahulog ka diyan.
May aking mo. Ako naman, Bobby.
Ang kahoy si R J. <laughs> Ang kahoy, ang kahoy.
Puro damo.
Mukhang sa kabila na sila. Naglipat na.
Saan sa kabila, lilipat.
Sa kabila.
Okay. Sige, ganito lang. Wala, wala ko dito sa dulo.
Nahulog! Ikaw man din, hali, iuwi ko na nga ikaw. Nakalambat na kalambat ka dyan. Ikaw man di ka sarap, papa. Nahulog ka nga dyan.
Yan, lipat natin guys sa kabila. Kasi wala na dito. Dami basura. Sorry, sorry, siyempre, ang dala ko.
Diyan mo lang yung mga dumi-dumi. Diyan mo lang yun.
Ah! Kayo man di ka. Ang batang ito.
Kanali. Tingnan mo po si Papa, siguro kung mahuli na isda.
Ano di ba nga nakakahuli?
Nakahuli na lang, dalawang maliit.
Kaya ka, tingnan mo po si Papa. Bukas mahuli ng isda.
Kaya pa dadakma-dakma ini, wala kang dadakma eh.
Ano sa lalim?
Ah, eh, pa, kapaka lang sila lalim ba? Ako ang tinatabi.
Lipit na lipit naman tayo diyang nahulog. Ano?
Mahulog ka.
Saan?
Po.
Nasa isda.
Nandun. Po.
Gasgas pinalawan.
Oh, bayo na nga!
Eh, may dumaan dito. Wala.
Bakit?
Wala kang dumaan dito.
Oh, nakahuli na lang bulok.
Ay, kasakit. Papa mong bulok, nakahuli na.
Eljan, bilisan mo! Sige! <laughs>
May dumaan dito, ah. Yung bangka sa akin.
Huwag angatin, hindi ako lang ganaan.
Oh, ayun, ayun, nag nag si K R J.
Hindi, bukas na kay Kardi.
Ano? Ano?
Hmm, nakatali ba yung dulo na yun? Ay, ni Eljan?
Ayun ko sa kanya. Ah, saan na?
Wala pa, yun po. Ayun ba, kinakalag ng papa. Itabi mo dito kay kimasugatan.
Malu. Malu.
Ano ba yun? Minalutang, minaano dun, oh. Galaw.
Saan?
Diyan.
Yung bangka sa akin, eh. Wala ka
Mami, may alimango din si Pitin. Ang utin ni Titoy.
Parang kalakuan ng Jaya.
<laughs> Saluhi!
Oo. Sabi, wala diyang kukaran.
Wala.
Sabi, Jay.
Ay! Ito na ito. Matinik nga yan!
Ano mangukuha?
Hindi na nga ikaw.
Pakapay mo lang.
Sabi ko matinik ay, oh.
Dalawa.
Maita ka, Eljan!
Ano, apat na.
Kasi pala ito.
Saan nilagay ito? Abo pala kayo din.
Ba't hawak-hawak ko't baka nga ano ni Eljan? Apat na baga ang ilan yan, L J?
Tatlo.
Oo, paano naging apat?
Apat na sana.
Tatlo pa.
Kaya lang ako lalaki din, ako din.
Oo.
Apat sana ay nakawala pang isa. Wala nga po, apat na lang sana. Wala pang isa. Bulok-bulok mangulita naman po si Papa ay.
<laughs>
Parang li, parang, parang babagal-bagal lumakad.
Kulabsawin!
Kaya nga tatakbo na lang, bagal pa. Tatakbo na lang, bagal pa. Bagal pa.
Magaling pa, di ano kayo magpalabsaw na magpalabsaw muna, mamaya ninyo anuhin.
Huli. Awan nga. Oo.
Para matabog mahalo yan ayang...
Tubig.
Sabi mo, bulok.
Ay, bulok. Tapos sige ito sa baka.
Marami na nga po.
Oh.
Ahon papambulok.
Thank you.
Kaya ka nang anuhin.
Mababaw dito?
Mamaya, sige, kinain mo na. Kaya mo na.
Mababaw dito? Kaya mo magputik ng kaya yan, dalawang yan. Sige.
Kung lalagay sa palayan.
Wag! Wala na ako.
Takot, takot. Natakot, takot, takot. <laughs> Hmm.
Sa kalabaw.
Takot ka kalabaw?
Ba't Manila yan? Wag! Wag! Hmm. Hayo, takot ikaw.
Tama, sila. Saan ba hawakan? Sa pangalawa?
Hey! Nano? Ay, nagagatang kalaban, nagalit oh. Nagtakbuhan pala diyan. Sige, malaglag ka.
Okay, matinik. Ah, tama na.
Hindi, sige.
Ay, nasugatan ka.
Ayan na. Ano, itak ha? Saan? Ayos, wala na. Saan? Wala na. Pwede natin.
Eh, baling naman ninyo dito ah, sa kabila.
Pwede, paano natin eh.
Kami na muna.
Mm-mm.
Tinakla natin. Nala natin yung
Pwede. Cut mo muna, mamaya na lang ulit. Yan guys, at tapos na nga pala kami maglambat. At ito yung mga nahuli namin. Yan, uh, wala nang, wala na nag- nag-video kanina sa akin, gawa ng umuwi na si Ann. Dahil tingnan na yung bata, at ito yung nahuli namin. May karpa, tilapia, kaunti lang, pero tamang-tama lang ito pang ulam. Isang ulaman na ito. Yan, pag masipag ka lang dito sa sa panghuhuli ng ulam, ay talagang magkakaroon ka ng ulam. Ito nga pala yung palaya, no? Ang ganda guys. Yan, may kalabaw pa. Yan, ito yung huli ko. Ay, huli namin.
Yan, ito guys yung huli namin. Karpa.
Ano? Tingnan ka na na.
Yan. Tubig. Yan, karpa guys. Ito yung karpa kung tawagin sa amin. Tapos tilapia na maliit. May doon eh. Ano? Tilapia tsaka karpa. Hmm. Ito yung huli namin at uh, natapos na namin linisin yung lambat, pwede yung lambat. Ang daming ano, ang daming basura, ang daming layak na ano, dumikit kaya natagalan kami. At nga pala may naglalambat din si Kuya, ano, nagigaya sa amin. Kaya naulan na. Naulan na nga pala. Titingnan ko kung may nahuli baga o wala. Ang daming layak oh. Nakaya na kuya. Hindi ba? Eh, taol, naulan na guys. Ang dilim na ang kalangitan.
Wala, sinuto na parang kasi na.
Tara na, naulan na. Uwi na kami kuya. Ano? Yan, nauwi na kami.
Parang pati yung karpa na eh.
Tayo?
Tatlo lang yata.
Tatlo.
Hindi na karpa hindi.
Ano?
Hindi na karpa hindi.
Wala.
Dalawa nga, dalawa lang kayo ito.
Guys, at pauwi na kami. Tapos na kami mag mag ano, mag uh, linis na lambat. Uwi na kami.
Kailangan naman na.
Ha? Ha? Basta.
Oo, na.
Kaya nga. Para malambot ang gulong. Para malambot ang gulong eh. Para malambot ang gulong. Ano? Ah, sa labas ako. Di ba sa loob?